Uy, Mark, naglipog ko sa gibasa na ako gahapon. Sa Numbers 1532, nagsugo man lagi ang Diyos nga ipapatay ang tao nga nangahoy o kahoy sa adlaw nga ipapahulay? Oo. Familiar ko ang nga bersikulo. Murag grabe, no? Murag kontra man sa fifth commandment nga, Thou shalt not kill. Maujud, so unsa man na, nakasupak ba ang Diyos sa iyang kaugalingong sugo? Di man. Karon, ato ni klaruhon ang sugo nga bawal magpatay sa original Hebrew kay law Tirtsak nga mastokma nga pasabot bawal ang pagpatay nga walay hustisya o murder dili lang basta kill. So, dili ay tanan nga pagpamatay ang bawal? Sakto. Sa Old Testament, ang Dios usab ang balaod huwes ug tagahatag og silot. Ang mga silot sa sa kamatayon para sa pagsupak sa kasabutan, dako kaayo og espiritual nga kahulugan. Pero ngano mang ipapatay lang tungod kay nangahoy sa adlaw nga uh, igpapahulay? Sa ilang kultura, atong panahon, ang Sabbath dili lang pahulay. Simbolo gyud siya sa ilang covenant with God. Ang pagsupak nining sama sa pagsalikway sa Dios mismo. Ah, so giisip na siya nga seryosong gribilyon. Exactly. Pero tanawasad, pag-abot sa bagong tipan, gireveal ni Jesus ang full meaning sa balaod na ang kaluoy o pagpasaylo mas labaw pa sa silot. Dili na kita bound sa parehas nga ceremonial laws sa Old Testament. So, ang Diyos, dili diay ay na ay justice sa old, pero na ay sa mercy sa new. Tumpak! Ang justice sa old covenant nagtudlo kung unsa ka seryoso ang sala. Pero ang mercy ni Christ sa cross, mao ang katumanan sa tanang balaod. Salamat, Mark. Karon mas klaro na, Jude. Dili di ay ni kontradiksyon, kundi progresyon sa pagpadayag sa plano sa Diyos.